Ulex Soliman ang malupit sa katotohanan. Talagang inaalat po itong uh, <laughs> si Mayor Gongdi, no? <laughs> Tungkol po dito sa interim release. Ha? Ito kasing interim release, ito po yung uh, final na na kahilingan, na kahilingan ng mga Duterte sa International uh, Criminal uh, uh, Pre-Trial Court, no? Ano po ba ang ibig sabihin ng interim release? Humihingi itong si Mayor Gongdi na siya ay uh, mapalaya <laughs> sapagkat siya naman daw ay hindi tatakbo o pupuga. Yan po ay ayon sa mosyon ni Attorney Kaufman, ni Nicholas Kaufman. <laughs> Kaya lang, uh, sunod-sunod po ang sablay ah, nito ni Attorney Kaufman. <laughs> Sayang yata ang bayad dito ng mga Duterte, no? <laughs> Balita ko, ang laki ng bayad dito, no? Ilang milyon ba yan? Ha? Ano po bang nangyari? Kasi ito pong interim, interim release na to, eh, pinagyayabang po ni Kaufman, ni attorney, ha? Attorney. Pinagyayabang po ng uh, abogado ni Duterte na si Kaufman, na unang-una daw, yung prosecution ay pumayag na na si Duterte ay ma- mapagbigyan sa interim release, di ba? Sinabi po ni Kaufman yon na pumayag na ang prosecution basta masusunod lamang yung mga kondisyon na nilatag. Kumbaga, sinasabi ni Attorney Kaufman, nag, nag, nagkaroon na ng usapan, ano? <laughs> Yan po yung unang press release ni Kaufman. Pero ito lang pong nakaraan, hindi po, hinarang po mismo ng mga prosecutor sa I C C Pre-Trial Court yung motion na yan. Actually, kabaligtaran nga ang sinasabi nila dun sa sinasabi ni Kaufman. Ha? Sinabi po ng mga prosecutor na hindi pa pwedeng uh, payagan si Duterte na makalaya. Di ba, mga kabunyog, mga kababayan? Bakit daw po? Eh, si Duterte daw po ay talagang makapangyarihan pa. Ha? Makapangyarihan pa at marami pang impluwensya. At talaga daw, ang laki ng posibilidad na si Duterte ay magtatago. O baka hindi na yan na magpapakita sa I C C kung sakaling iyan ay palayain. Ha? At sinasabi pa, talagang yung mga ugali, asal na pinakita ng pamilya ni Duterte, eh talagang uh, nagpapatunay na hindi dapat bigyan ng uh, interim release itong si Duterte. Sinabi nga dun sa sagot po ng prosecution, yun niyang kanyang common law wife na si Honeylet, eh binato pa ng cellphone yung pulis eh, nung inaaresto si Duterte. Ibig sabihin, hindi kumikilala sa otoridad. Ah, yun po yung mga sinasabi ni ng prosecutor. At si Duterte daw bilang patunay na talagang napakalaki pa ng uh, impluensya at kapangyarihan, eh nanalo pang mayor sa Davao City. <laughs> So di ba nasopla, nasopla ngayon tong si Attorney Kaufman, ano? Sa mga pinagsasabi niya na pumayag na daw ang prosecution, ano? Hindi po pumayag. Actually, kinontra nga. Ngayon, may mga lumalabas kasing balita na yan, pinagyayabang po ng mga Duterte sa kanilang kampo galing na meron daw uh, bansa na tatanggap kay Duterte kung sakaling uh, payagan itong interim release. Ha, mga kabunyog, mga kababayan. Meron daw bansa, may mga bansa na tatanggap kay Duterte kung ito daw ay papalayain ng mga ng I C C, no? <laughs> Talagang puro kahambugan eh, no? Ngayon, sinabi pa nga ni Polong, naku eh, maraming ang bilib sa airpot ko eh. <laughs> Sabi ni Pulongges, ano? Pulongges. <laughs> Puro kahambugan. <laughs> Sabi ni Pulongges, marami daw bilib sa airpot niya, kaya kung payagan daw ng I C C, ha, ang interim release ni Mayor Bong Dy, ay ano daw, marami daw bansa ang tatanggap sa kanyang tatay uh, Digonyo, no? <laughs> Ang problema po, ito pong uh, Australia, sa isang ulat po ng, uh, ano, ulat yan sa G M A, sa A B S C B N, ng mainstream media, ay sinasabi po doon ng balita na sinasabi po ng Australian government na, naku, hindi namin tatanggapin yan. <laughs> Kumbaga, hindi welcome yan. Ah, at kahit sakaling maaprubahan pa yung interim release na yan, hindi namin i-entertain yan na si, si Duterte ay kukupkupin ng aming bansa. Yun po, yung sinasabi ng gobyerno ng Australia. <laughs> Ah, kaya hindi mo, no? Talagang uh, sunod-sunod, uh, sunod-sunod ang dagok sa mga Duterte, no? Eh, di ba galing si Inday Day dyan nung nakaraan? <laughs> Nagparali pa sila dyan, yung mga hakbang sa maisog. <laughs> Di ba? Ganun po, ha? Kaya nakikita po natin dito, talagang uh, uh, dinadaan sa Propaganda po ng mga Duterte. Yung uh, ano nila, yung kaso ni ng kanilang uh, ama, di ba? Dinadaan nila sa propaganda. Kaya lang, iba po yung propaganda, yung mga sinasabi sa media, mga napapanood sa Facebook, sa YouTube. Iba rin po yung aktwal na nangyayari sa legal. Legal. Ibig sabihin yung sinasabi mismo ng korte, ng I C C Pre-Trial Chamber. Di ba? O, mga kabunyog, mga kababayan. Kaya, maliwanag po, ilang beses nang na-fake fake news. Ha? Ilang beses na pong na-fake fake news. Ha? Ang mga D D S ng mismong abogado ni Duterte na si Kaufman at kahit itong mga anak ni Duterte, kagaya nila Polong at Sara, lagi nilang uh, pinapaasa. Ha? Pinapaasa itong mga D D S na makakalaya na ang kanilang uh, Tatay Gongdi. <laughs> Yung problema, pag umaasa, umaasa na umaasa, tapos nababalitaan, eh hindi naman pala totoo, eh ano, lalo silang nabibigo. Ha? Lalong nade-desperate po. Di ba mga kabunyog, mga kababayan, no? Basa-basa lang ako ng comment, ano? Redentor Magracia said hi. Salamat, Redentor Magracia, ha? Maricel Chin, good evening, Sir Kulex. Lagi-lagi na tayong uh, magbablog dito sa face, uh, YouTube kasi lagi tayo sa Facebook eh. No, kailangan sa YouTube din tayo mag-vlog, no? Oh, Mario Aquino, good evening po, Sir Kulex. Salamat. At i-share nyo, ha. I-share nyo itong ating vlog. Araw-araw na tayo magbablog sa YouTube, ano? Kasi hindi na tayo nakakapag-live sa YouTube, eh, no? So, so sabi ni Hakim, ma, ano, Manong Giring, meron nagpapanggap na loyalist vlogger and Kakampink vlogger, pero pinacheck ko, D D S pala siya. Si eh, ano, si Eldong H K Vlog. Eh, wala po tayong pakialam dyan sa mga vlogger mo yan. Alam niyo lang tayo sa bunyog kung ano lang ang totoo, no? Hindi tayo, wala tayong kulay-kulay. Pink yan, yellow, pula, asul. Hindi po tayo ganyan. Ang kulay natin sa bunyog ay katotohanan. Di ba? Ang ating kulay ay katotohanan at pawang katotohanan lamang, di ba? Mga kabunyog, mga kababayan. Ngayon, ano bang ano bang ano, ano bang real score? Ah, sa nakikita po natin, makakalaya nga ba si Duterte? Tingin ko po hin, malabo pa sa sabaw ni Sara Pusit eh, no? <laughs> Ma, malabo pa po sa sabaw ni Sara Pusit ang paglaya ni Duterte o, o kung uh, mapagbibigyan niyang interim release na yan. Bakit po? Napakatibay po kasi ng mga argumento eh ng mga prosecutor. Sabi nga, kung si Duterte naman ay may record na mabait na tao to, hindi mayabang, Talagang uh, kinikilala ang jurisdiction ng I C C uh, at walang record ng kahambugan or uh, paggamit ng kapangyarihan o paglabag sa batas, sa rule of law. Kung walang mga ganyang record ang mga Duterte, pwedeng mapapagbigyan eh. Pero hindi po eh. Yung sinasabi po ng prosecution, ano po yun eh, talagang uh, malinaw na malinaw. Kahit na lang po yung pag-aresto kay Duterte, eh, makita nyo talagang uh, uh, ginawa lahat ng paraan ng mga Duterte para hindi siya ma, ma ano eh, maaresto ni, ng uh, mga pulis at ng Interpol. Pero siyempre, talagang matapang si General Nick Torre, binitbit talaga siya sa dahig, di ba? Actually, yun nga sinasabi, si Honeylet Avanceña, eh, na, binato po ng cellphone yung isang pulis eh, di ba? Nabalita yon. At isa pang malaki talaga nga konsiderasyon dyan, na talagang napakalakas na argumento para hindi pagbigyan ang interim release ni Duterte, eh yung uh, sinasabi ng prosecution na mismo ang mga Duterte ay hindi naniniwala sa authority at jurisdiction ng I C C. Kumbaga hanggang ngayon po, pilit nilang kino-question yan eh, yung jurisdiction o yung kapangyarihan ng I C C na litisin si Duterte. Sapagkat hanggang ngayon, itong mga Duterte at ang kanilang mga alipores naninindigan, di ba mga D D S? Naninindigan ng mga Duterte na dapat daw si Duterte ay nililitis sa Pilipinas, hindi sa I C C. So therefore, mismong ang mga Duterte hindi naniniwala sa otoridad o jurisdiction ng International Criminal Court. Eh, kung papalayain mo nga naman yan, hindi naman naniniwala sa'yo, eh hindi talaga babalik yan, di ba? Napaka-logical. Hindi naniniwala eh. Pa- ang paniwala ng mga Duterte, hindi sila sakop ng I C C. Yung mga ginawa ni Digonyo ay hindi sakop ng I C C. So therefore, pag pinalaya yan ng I C C, eh hindi na babalik yan. Kasi sasabihin lang niya, eh hindi naman kita kinikilala eh. Mag-aala, ano na yan, mag-aala Tebes na yan, <laughs> no? Mag-aala Roque-Roque na yan, di ba? Tago-tago na yan, di ba? So, ganun po. So, napakadelikado na mapapalaya yan. Kaya, para hindi mangyari yon, wag na lang palayain. Total, okay naman si Mayor dun eh, di ba? <laughs> Ah, okay naman daw dun eh, di ba? O, although, sinasabi ng mga anak na mamayat na daw si Duterte, di ba? O, eh, problema, ah, nung, nung wala pa sa kulungan, sa I C C si Duterte, ay ubod ng hambog, di ba? Sabi niya, sisipain ko yung mga I C C na yan. Lahat ng mga mararahas na salita ay sinabi, di ba? On record po yan, ha? Di ba mga D D S, kahit kayo, hindi kayo naniniwala sa na yan ay mapapakulong sa I C C. Nilalait niyo yung I C C. Di ba? Sabi mismo ni Duterte, sisipain niya yung I C C. Sa hearing po yun sa Congress, di ba? Ha? Tinatanong siya ni Congressman Jinky Luistro. O, sabi hindi, sisipain ko yung I C C, sabi ni Duterte, di ba? O bakit ngayon eh, ang mga linyaan nila Bong Go, nila Pulong, nila Indayday ay matanda na, marami ng sakit, <laughs> di ba? Bakit biglang nagpapaawa effect, di ba? <laughs> Pero nung uh, wala pa yung I C C na yan, eh ubod ng hambog, di ba? Ah, malakas pa sa pitong demonyo, di ba? O isipin nyo, mambabato pa ng mic yan kay Trillanes, di ba? <laughs> Sabi niya, sabi nga ni Duterte noon, di ba, nung napikong kay Trillanes, hmm, papayag daw siya pumirma ng waiver, pero sasampalin daw niya si Trillanes in public. O isipin nyo, malakas pa pala eh. Kumbaga, eh, umaangas pa si mayor nyo. O, o, di ba? Eh bakit nung nakulong na eh, bigla nang marami ng sakit, matanda na. Sabi nga ni Inday, sin super senior citizen na daw. <laughs> O, alam nyo palang super senior, pero bakaw sa kapangyarihan, bakit nyo pinatakbong mayor ng Davao City? Kung alam nyo marami ng sakit. O, di ba? Kumbaga doon palang mga conflicting na yung mga sinasabi nila eh. Ah, kaya tingin ko, talagang malabo pa sa sabaw ng pusit ni Sara Duterte, ha? Pusit, na mapagbibigyan po ang interim release ni Duterte. Kumbaga, yung mga pagsabi-sabi, mga propaganda sa YouTube, na si Duterte ay lalaya na. Maraming ang fake news, may mga A I pa eh, no? Na si Duterte nakalaya na, ha? Niloloko lang po ng mga D D S ang sarili nila, di ba? Huwag kayong umasa. Ha, mga panatiko ni Duterte, ha, mga D D S, huwag niyong lokohin ang sarili niyo, ha? Ang pinakamaganda ay uh, tanggapin niyo ang uh, masakit na katotohanan na naku- nakakulong ang mayor niyo at kailangan niyang harapin ang kanyang kaso, di ba? Eh, kung sa tingin niyo ay walang kasalanan ang inyong mayor, patutunayan naman niya yan sa korte, di ba? Malaki naman ang bayad kay Kaufman eh. Ang problema lang po, mga kabunyog, mga kababayan, sunod-sunod po ang sablay ni Kaufman talaga. Doon sa mga madami siyang motion na hindi pinagbibigyan, di ba, mga kabunyog? O anong masasabi niyo, mga kabunyog, mga kababayan, di ba? So, yun nga, yung Australia mismo nagsabi, hindi nila tatanggapin si Duterte. <laughs> O, di ba naalala natin yung Australia?
Ha? Yung Australia, may isang madre dyan na pinauwi ni Duterte, no? Si Sister, ano? Ano bang pangalan nung, nung madre na yon? Nagalit si Duterte kasi yung madre is para naging aktivista, pinauwi. Pinauwi ni Duterte yung Australianang madre, di ba? <laughs> Ha? O ngayon, ayaw na si Duterte ay hindi daw tatanggapin ng gobyerno ng Australia, di ba? <laughs> O, di ba? Eh kagagaling lang ni ni Inday diyan eh, di ba? Nagrally pa sila diyan sa Melbourne, o. Eh ang problema, wa effect din pala 'yon. <laughs> Di ba mga kabunyog, mga kababayan? So, ano namang bansa sa tingin ninyo ang tatanggap kay Duterte? Sabi nga po ng grupo ni <coughs> Kati na naman ang ating lalamunan, no? Yung grupo ni Attorney Howard Calleja ng Isang Bayan. Ha, itong sila Attorney Howard Calleja ng Isang Bayan. Eh mahirap daw talaga na si Duterte ay tanggapin ng kahit anong bansa. Kasi sasabihin, uh, sasabihin nung, uh, siyempre nakatingin po ang buong mundo dyan, pag tinanggap niya ng isang bansa, masasakripisyo yung integridad ng bansa na yon. Siyempre, matindi po ang kaso ni Duterte, eh, no? Uh, crime against humanity. Ha? At talagang ano yan, maraming ebidensya yan, matitibay ang ebidensya. So, kumbaga kung sinong bansa ang tatanggap dyan, lumalabas, ikaw ay nagkakanlong ng ano, mga ganyang tao na uh, human rights violator. So, mag magsasuffer o talagang uh, magiging uh, controversial pag may bansa po na tatanggap kay Duterte. <laughs> Kumbaga parang ano yan eh, uh, uh, mabaho na pinandidirihan. Kumbaga, eh, sa punto po ng Australia, naiintindihan natin. Eh, siyempre, ang Australia ay napaka-democratic country niyan. Ang Australia, di ba, eh, mataas po ang uh, pagkilala niyan. Mataas din ang uh, pagpapahalaga ng Australia sa karapatang pantao. Di ba yung prinsipyo ng karapatang pantao? Mataas, isa po ang Australia sa may mataas na pagpapahalaga sa human rights. O, di ba? <laughs> Yung, yung salitang human rights, eh allergic ang mga D D S dyan eh. <laughs> Kasi para sa mga D D S, kapag ikaw ay nagtatanggol ng human rights, ikaw ay kakampi ng mga kriminal. Di ba mga D D S? Ganyan ang inyong uh, laman ng inyong uh, utak, di ba? <laughs> Kapag ikaw ay uh, nagtataguyod ng karapatang pantao, para sa mga D D S, ikaw ay kumakampi sa kriminal. Ganun kababaw yung mga tagasunod ni Duterte, di ba?
Oh. Eh sa Australia po, hindi naman ganun ang pag-iisip eh, di ba? Yan ay isang uh, fundamental rights. Isang basic right po yan, isang uh, batayang karapatan, di ba? Paano ba sa Tagalog yung fundamental right? Basic right po yun. Ha, ng isang tao, yung human rights. Kaya nga human rights. Kaya sa Australia, mahal, ma, napakataas ng pagkilala, pagpapahalaga sa karapatang pantao. Eh, eh si Duterte, ang kaso niya sa I C C, crime against humanity. Di ba? Isipin niyo yun. Crime against humanity. Hindi naman yan common crime. Na murder, na isang tao, dalawa, hindi eh. Hindi common crime yan eh. Kaya nga nadala sa I C C, yung extent po ng krimen ay hindi na lang pang, uh, hindi ordinaryo eh, hindi pang lokal na korte. Pang international talaga, di ba? So, pang I C C siya. So, crime against humanity. Yung sinasabi nga thirty thousand na pinatay na E J K. Eh, sinasabi nga ni Panelo, limang libo lang naman. Sabi ni Panelo yun, ha? <laughs> Oh, si mismo si Panelo nagsabi, five thousand lang naman eh. Kaya, kaya sabi nga ni Attorney Christy Conti, five thousand lang? <laughs> Ha? Whether it's twenty-five thousand na pinatay, o thirty thousand, or five thousand, o six thousand, nilalang lang lang ni Panelo yun. Ha? Yung isang alagad ni Duterte, di ba? O, isipin mo yung ganong mentalidad na pwede lang pumatay basta adik. Isipin nyo yan, di ba, mga D D S? So kung ganyan yung pag-iisip ng mga D D S sa Pilipinas, iba po sa Australia. Kasi doon talagang mataas ang pagpapahalaga sa human rights. Di ba mga kabunyog, mga kababayan, no? Share po natin, ha, para maganda yung ating usapan, di ba? O. Francis Tesorero, salamat. Francis Tesorero, good evening. Virginia Mercado, nanonood. I-share po natin, ha? Yung ating vlog, Mario Aquino, Maricel Chin. Oh, ang ganda-ganda ng ating ano, uh, usapan. So, talagang ilang beses na pong nabubokya, ha, ang mga D D S, itong pamilya ni Duterte. So, ewan ko kung anong mangyayari dito. Baka ang susunod na nakikita kong motion, kung itong interim release ay uh, hindi papayagan, baka ang susunod na, na motion ni ni Kaufman naman ay tungkol na sa medical condition ni Duterte. Malamang diyan papunta yan eh. Magpapaawa na lang. Kumbaga, marami ng sakit, medical emergency na, malamang gano'n na papunta yan. Pero hindi po eh. Maganda naman ang kalagayan ni Duterte doon, di ba? May aircon ba ang kulungan doon? <laughs> Sa The Hague, di ba? Ano bang pangalan ng kanyang uh, prison? Hindi ko mabigkas kasi, Iskandi, ano, something. So, ano yun eh. Uh, hindi ko mabigkas kasi, no? Yung pangalan ng pinaka-pre, uh, kulungan <laughs> diyan sa The Hague, no?
Eh, ngayon, uh, ano yan? Uh, tignan natin. Ang mahalaga dyan, yung proseso, ha? Buti nga si Duterte, nararanasan niya ang proseso ng batas, di ba? O, yan, meron siyang abogado. O, magkano bang bayad niya kay Kaufman, di ba? Nadadalaw siya ng kanyang pamilya. Buhay pa si Duterte, o, tapos inaalagaan naman sa dahig yan, eh. Hindi naman binubugbog sa loob yan ng selda, di ba? <laughs> Di ba? Hindi naman ganun yun. Pinapakain naman ng maayos dun yan. May mga doktor yan dun. Kaya lang, nakakulong si Gong Di doon. Ibig sabihin, sa punto po ng karapatang pantao, due process, nararanasan ni Duterte yan. Nai-enjoy ni Gong Di yung karapatang pantao, yung due process, na pinagkait niya sa libu-libong pinatay, di ba? Maraming mga pinatay na mga Pilipino, napakarami mga pobre, mga mahihirap, walang kaya. Pinatay, hinusga ng bala, hindi naman nakatikim ng due process, basta sinabi, adik, patay na. O, sinabi, ng laban. Hinusgahan ng bala ng pulis. O, di ba? O, ilan libo yan? O, ngayon, naka, yung bang mga namatay na yan, maibabalik pa ang buhay? Hindi na po. Eh, si Duterte kahit papano, nara, ano niya? Ah, natatamasa niya yung due process. Pero yung mga pinatay, wala nang due process yung pinatay na nga eh, di ba? Wala na, tapos na. O, kaya yan, yan ang mga bagay na sasagutin ni Duterte, di ba? Kung, kung wala siyang kasalanan, patutunayan niya sa I C C. Pero for the meantime, longko ka muna dyan, ha, Chong. <laughs> Ah, kulong-kulong ka muna, di ba? Eh, ganyan talaga ang buhay eh. Ah, may panahon ng ambugan, may panahon ng paniningil. Ah, may panahon ng paniningil, mga kabunyog, mga kababayan, di ba? O, Jonalyn Rosalinda, good evening. Ben Barcelon, God bless. Salamat po. Ha. I-share natin itong ating vlog, ano? O, ah, i-share po natin, o. So, araw-araw na po tayo magbablog tuwing alas siyete ng gabi dito sa Bunyog Pagkakaisa YouTube channel, ha? Bukod sa ating Bunyog Pagkakaisa public page sa Facebook, dito sa YouTube magbablog tayo. Araw-araw na po yan, ano? So, hanggang dito na lang ating vlog. Talagang inaalat ang mga Duterte. Bokya na naman. Ha? Hindi po, uh, sinasabi sa mga balita, hindi po tatanggapin ng gobyerno ng Australia si Rodrigo Duterte kung sakali mang uh, mag-grant o mapayagan ng kanyang interim release. Nasa tingin naman natin ay malabo pa po sa sabaw ng pusit. <laughs> Malabo pa sa sabaw ng pusit ni Sara Duterte na si Duterte ay mapayagan sa kanyang tinatawag na interim release. Di ba mga kabunyog, mga kababayan, ano? So, Kulex Soliman, ang malupit sa katotohanan sa Bunyog Pagkakaisa, mga kabunyog, mga kababayan. Tuloy ang laban.
Ano? Paano ba natin to end? Medyo na ano na ako kung paano end ang video. Paano ba?